Isang ina namatay matapos malason sa adobong palaka. Walong anak ang naulila ng isang ginang sa isang barangay sa North Cotabato matapos itong nasawi dahil sa pagkain ng palaka. Ito ang palaka na sanhi ng pagkamatay ng isang ginang sa North Cotabato. Ang palakang ito ay makikita lamang sa paligid, lalo pa tag-ulan. Ayon sa interview sa Brigada News sa pamilya, inadobo daw ang palaka at 10 minuto lang ang lumipas, nakaranas na ito agad ng pagsakit ng dibdib. Patay ang biktima sa ospital at base sa death certificate nito, food poisoning ang dahilan sa biglaang pagkamatay nito. Makikita ang palakang ito sa paligid at tiyak na ipinagbabawal ang pagkain nito dahil hindi lahat ng palaka ay pwedeng kainin. Pwede pong makain ng palaka pero hindi po ibig sabihin na lahat ng palaka ay pwede nating kainin. Sa videong ito, ang palaka na ito ay makikita lamang sa ating mga paligid pero mahigpit itong ipinagbabawal ng nakararami na bawal po itong kainin dahil po tiyak ito ay nakalalason. Ang palaka na pwede nating kainin ay yung mga palakang nasa palayan. Dahil proven and tested na po yan, na yan po ay makakain. Pero ang nakikita po natin sa ating paligid ay hindi po talaga ito nakakain. Alam ko po at alam nating lahat na ang kahirapan ay isang malaking problema dito sa ating bansa. And then ang pangyayaring ito, yung inang ito, alam ko po at naiintindihan ko kung ano ang ginawa niya. Kailangan natin ng pagkain. Maghahanap po ng ibang paraan upang makakain, upang masustentuhan yung ating kagutuman. Ang ginawa niya ay naghanap siya ng paraan na may pang-ulam. And then, ayun nga lang po, napahamak siya dahil kahit alam siguro na ito ay nakalalason, pero ginawa pa rin po niya. Advice ko lang po sa lahat ng mga nanonood, lalo pa sa mga taong mahilig kumain ng palaka, at tiyakin lamang po na ang palakang iyon ay nakakain. Huwag po kayong manghuli kahit saan-saan po. Kung gusto niyo kumain ng palaka, bumili kayo sa palengke o kung di naman doon kayo sa palayan dahil po yan safe po yung mga palakang yan. Pero dito po sa ating paligid, maraming basura, mga palakang iyan ay nasa mga kanal at lumalabas ito kapag tag-ulan. Poisonous po yan. Kaya po ingatan po ang ating mga sarili, lalo pa ang ating mga pamilya. Tayo, especially sa mga ina at ama na nangangalaga sa kanilang mga anak, na sana po ay bigyan po natin ng katarungan, yung mabuting pangangalaga sa kanila upang hindi mapahamak ang ating mga mahal sa buhay, lalo na po yung mga anak natin. Kaya po sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng mga adventurous, mga adventurer at mga mahilig sa ihaw-ihaw, siguraduhin lamang po na safe po ang ating mga kinakain. Lagi po nating tandaan na ang pagkain po natin ay siyang dahilan kung ba't tayo nabubuhay. Dahil yun po ang pinaka-importanteng kailangan ng ating katawan. Pero po, kapag mali po yung mga pagkain na ating pinipili para sa ating katawan, Doon po tayo napapahamak. Kaya po alagaan ang ating sarili, alagaan ang ating pamilya at mga anak, at bigyan po natin sila ng mabuting mga pagkain para po sa ikabubuti ng ating pamilya at sa ating sarili at katawan.